May mga lalaki na pagpasok pa lang, hindi na kailangan magsalita. Ramdam mo na agad sila. Hindi dahil malaki katawan nila, hindi dahil maingay sila, pero dahil matibay sila. Mata na kalmado, likod na tuwid. Walang aligaga, walang pilit na ngiti, walang mahina na enerhiya. Yan ang presence. Ang tunay na lalaki hindi humahabol ng atensyon. Sila mismo yung espasyo, sila yung bigat sa kwarto kahit tahimik. Pero karamihan ng lalaki, parang laging maliit. Pabulong kung magsalita. Daldal ng daldal pero walang saysay. Galaw parang hindi sila belong. Tapos magtataka sila, bakit walang rumerespeto sa akin? Simple lang, mga ugali mo mismo ang pumapatay sa presence mo. Pwede kang mag-gym, magpalaki ng balbas, mag-quote ng Bible verse. Pero kung kilos mo pa rin parang malambot, mahina pa rin dating mo. Kaya itong video, hindi ako nandito para i-comfort ka. Nandito ako para ibagsak sa mukha mo ang totoo. May 7 ugali na to. Silang sumisira kung paano ka nakikita ng tao. Sila ang kumakain sa confidence mo. Sila ang dahilan kung bakit walang seryoso sa'yo. Kaya kung sawa ka ng baliwalain at handa ka ng gumalaw bilang tunay na lalaki, unang ugali, laging nagmamadali. Kung lagi kang nagmamadali, automatic atrasado ka na. Ang pagmamadali ibig sabihin hindi ka nagplano, hindi ka naghanda, hindi ka nagle-lead, reactor ka lang. Hindi yan lakas, survival mode lang yan. At ang lalaking ganyan, hindi mo mapagkakatiwalaan sa seryosong bagay. Bakit? Kasi emotion ang batayan niya, hindi direction. At kapag emotion ang pinairal mo, ubusin mo oras, tiwala, pati lahat ng nasa paligid mo. Kita mo sa Biblia, bago gamitin ng Diyos ang isang lalaki, pinapabagal niya muna. Hindi para pahirapan, kundi para ihanda. Pero ang modernong lalaki, ayaw ng preparation. Gusto agad ng resulta, walang sistema. Galaw ng galaw pero walang linaw. Kaya ayan, nagmamadali sa relasyon, nagmamadali sa trabaho, nagmamadali sa laban na hindi pa siya handa. Tapos kapag bumagsak lahat, si God pa ang sinisisi. Pero simple lang ang totoo, hindi ka na late. Wala ka lang disiplina. Gusto mong bawiin ulit yung presence mo? Patayin mo yung gulo. Gumawa ka ng ayos na sistema at tigilan mo ang pagtakbo sa buhay na parang may sunog lagi. Ang tunay na lalaking kay Lord, hindi nagpapanik, naghahanda, nagpaplano, at pag gumalaw na siya, diretso, malakas at may bigat. Pangalawang ugali, wala kang paki sa katawan at imahe mo. Gusto mong respetuhin ka, pero lakad mo parang matagal ka nang sumuko sa sarili mo. Buhaghag buhok, lutang ang mata, kubkob ang likod, damit parang parusa.
Hindi yan humility. Yan ay kawalan ng respeto sa sarili. At kung ituring mo sarili mo na parang extra lang sa background, huwag ka na magulat kung ganun ka rin tratuhin ng mundo. Pati mga lingkod ng Diyos alam to. Si Joseph, bago humarap kay Pharaoh, hindi siya pumasok na mukhang preso. Nag-ayos siya, nagahit, maayos ang bihis. Si David, bago pumunta sa digmaan, hindi siya naka-shepherd outfit. Dumating siya bilang mandirigmang handang lumaban. Bakit? Kasi kung paano ka magdala ng sarili mo, yun ang ipinapakita mong laman mo. At kung ginawa ka ng Diyos ayon sa kanyang imahe, importante kung paano mo dinadala ang imaheng yon. Hindi mo kailangan maging fitness model, pero tigilan mo na yung pamumuhay na parang basurahan ang katawan mo. Matulog ka na parang may mahalaga kang gagawin bukas. Kumain ka na parang may future kang rerespetuhin. Igalaw mo katawan mo na parang may laban kang pinaghahandaan kasi meron. At huwag mong pahirapan. Malinis tingnan, damit na tama ang fit, kuko na maayos, mata na buhay, hindi parang patay. Yan palang lamang ka na sa 90% ng mga lalaki. At hindi hindi ito tungkol sa pagpapa-impress sa babae. Pero maging totoo tayo, mapanuri ang babae. Nakikita nila lahat. Galaw mo, amoy mo, kung paano ka nag-aalaga sa sarili o hindi. Kaya kung lagi kang mukhang pagod, dugyot at kalahating present lang, huwag ka nang magtaka kung hindi ka na nila pinapansin. Hindi mo kailangang maging flashy. Kailangan mo lang magmukhang lalaki na kaya niyang i-lead ang sarili niya. Pangatlong ugali, palaging available. Kung lagi kang available, wala ka ring value. Ikaw palaging unang nagte-text. Ikaw laging yes. Parang wala lang halaga oras mo. Hindi yan leadership. Yan ay desperasyon. Hindi ka tumutulong. Parang clingy na babae lang na umaasang mapili. At halatang halata. Kung lagi kang available, ibig sabihin wala kang priority. Sira time management mo. At turing mo sa energy mo, parang wala lang kwenta. Pero ang mga lalaking malupit, hindi ganyang gumalaw. Tignan mo yung CEO, yung atleta, yung taong may mission. Tao ang naghihintay sa kanila. Tao ang sumasabay sa kanila. Kasi alam ng lahat, may direksyon ang lalaking to. Si Jesus nga mismo hindi laging yes. May mga crowd siyang nilampasan. May mga demand siyang deadma. Umatras siya para manalangin. Hindi dahil wala siyang pake, kundi dahil focused siya. Kung laging bukas ang attention mo, hindi tatama presence mo. Constant access kills respect. Gusto mong seryosohin ka? Simulan mong kumilos na parang mahalaga oras mo. Tigilan mo ang pagtalon sa bawat tawag. Tigilan mo ang pagbaluktot ng schedule para sa mga taong ni hindi marunong mag-value nito. Hindi ka nandito para magustuhan ng lahat. Nandito ka para kumilos na may purpose. At ang lalaking may purpose, hindi nanghahabol.
Nagtatayo siya. Marunong siyang magsabi ng hindi nang hindi kailangan mag-explain. Pinoprotektahan niya focus niya. Kaya pag nagsalita siya, nakikinig tao. At pag natutunan mo yan, doon ka rin irerespeto. Pang-apat na ugali, daldal ng daldal, konti mag-isip. Karamihan ng lalaki nagsasalita pero walang nakikinig. Bakit? Kasi sobrang daldal. Puro paligoy, over-explain, paulit-ulit. Ang daming ang sinabi pero walang tumama. Hindi dahil mahina boses nila, kundi dahil walang bigat ang salita nila. At kapag walang laman ang salita mo, walang laman ang presence mo. Hindi mo kailangan maging maingay. Hindi mo kailangan sakupin ang bawat kwarto. Pero kailangan mo ng control. Control sa tono, control sa timing, control sa dila. Sabi nga sa Biblia, ang dila may kapangyarihan ng buhay at kamatayan. Ibig sabihin, bawat bara mo, pwede magtayo, pwede rin manira. At maging totoo tayo. Karamihan sa lalaki nagsasalita lang para magmukhang mahalaga. Pero ang lalaking may bigat, nagsasalita dahil may rason. Marunong tumigil, marunong mag-isip, marunong hayaan ang katahimikan na gumawa ng hindi kaya ng ingay. At hindi madali yon. Unang instinct mo, gusto mong magpaliwanag, depensahan sarili mo, punuan ang katahimikan. Pero tigil. Yan ang luma mong sarili. Yan ang insecure na version mo. Ang tunay na presence, hindi puro daldal, kundi gawa. Sabihin lang ang dapat sabihin at patunayan sa aksyon. Salita na walang gawa, ingay. Gawa na walang linaw, gulo. Pero kung meron ka pareho, precision, power, presence. Kaya pansinin mo ang mga lalaking malupit. Hindi sila paikot-ikot magsalita. Hindi sila nagyayabang para mapansin. Minsan isang salita lang, kalma, diretso, malinaw. At lahat nakikinig, hindi dahil malakas boses nila, kundi dahil disiplinado sila. Kaya tigilan mo na ang habol sa mapakinggan. Matuto kang maintindihan. Kasi pag na-master mo yan, ikaw ang nagiging katahimikan sa gitna ng gulo. Isang lalaki na hindi reactive. Isang lalaki na malinaw magresponde. Isang lalaki na hindi na kailangan magtaas ng boses kasi sapat na malakas yung mismong buhay niya. Panlimang ugali, habol ka ng habol ng approval imbes na mag-lead. Diretsuhan na. Karamihan ng lalaki ngayon hindi nagle-lead, nagfo-fold lang. Hindi dahil wala silang kakayahan, kundi dahil adik sila sa approval. Kaya nilang ibenta ang katotohanan kapalit ng isang like. Mananahimik para walang gulo. Sasabay sa crowd para hindi matawag na KJ o kontrabida. Pero eto ang totoo. Hindi yan kabaitan. Yan ay duwag.
Hindi ka nilikha para ihalo lang sa iba. Nilagay ka para tumindig kahit masunog ka sa init ng katotohanan. Pero kung habol mo ay palakpakan, babaliin mo ang scripture, lalabnawin mo ang values mo, ngingiti ka habang binabaha ng kasalanan ang bahay mo. Kaya wasak ang pamilya ngayon. Kasi yung lalaki abala sa pagpapalike, imbes na magpatupad ng respeto at direksyon. Hinahayaan ang babae mag-lead, hindi dahil mas kaya niya, kundi dahil mas may conviction siya kaysa sayo. Kaya ngayon, magugulo ang mga anak, pagod ang misis. At yung lalaki, scroll, higa, deadma. Kapag habol ka ng approval, sira moral compass mo. Hindi ka na nagtatanong kung ano ang tama. Ang tanong mo na, ano bang magugustuhan nila? Mas takot ka sa opinyon ng tao kaysa sa hatol ng Diyos. Linawin natin, mas mabuti nang tumayo kasama ng Diyos at kamuhian ng tao kaysa tumayo kasama ng tao at iwanan ng Diyos. Si Jesus hindi nakiusap para tanggapin siya. Nagsalita siya ng truth na naghati sa mga tao. Kaya kung salita mo never nagdudulot ng friction, malamang wala kang totoong sinasabi. Gusto mong magkaroon ng tunay na masculine presence? Tigilan mo ang pagyuko. Tigilan mo ang pag-adjust. Tigilan mo ang pag-shrink para magkasya sa lugar na tinawag kang harapin. Mag-lead ka ng may conviction kahit mawala lahat ng palakpak. Kasi ang lalaking may takot sa Diyos, nagiging haligi ng mga henerasyon. Pero ang lalaking takot sa tao, nakakalimutan, wala, basura ang legacy. Pang-anim na ugali, gusto mong kontrolin lahat. Akala mo pagiging lalaki, ibig sabihin dapat hawak mo lahat. Bawat galaw, bawat salita, bawat resulta. Pero hindi yan leadership. Yan ay anxiety na nakadisguise. Micromanage mo babae mo. Hawak mo leeg ng mga anak mo. Utos ka ng utos para bang guguho ang mundo pag hindi ikaw nagdidikta. Hindi yan pagmamahal. Takot yan. At habang mas hinahawakan mo ng mahigpit, mas mabilis silang dumudulas palayo. Ito ang totoo. Ang control, hindi power. Patunay lang yan na wala kang tiwala. Hindi sa asawa mo, hindi sa team mo, at lalong hindi sa Diyos. At kung hindi ka nagtitiwala sa Diyos, ubos buhay mo kakapilit maging siya. Pero tingnan mo kung paano mag-lead si Lord. Kayang-kaya niyang i-control lahat, kayang pilitin bawat desisyon, kayang durugin lahat ng rebellion. Pero binigyan niya tayo ng free will. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil siya ay pag-ibig.
Ang tunay na leadership gumagawa ng space. Space para lumago, para magkamali, para umangat ang galing ng iba. Pero kung gusto mong kontrolin lahat, ikaw mismo ang pumapatay sa mga taong dapat mong i-lead. Kasi ang love na walang freedom, hindi love. Kulong yan. Pero hindi ibig sabihin lahat pwede. Ang matalinong lalaki, alam niya, hindi lahat ng possible ay beneficial. Kaya siya nagse-set ng standard, naglalagay ng structure, nagka-cast ng vision. At pagkatapos, bumitaw. Pabayaan mong makahinga asawa mo. Pabayaan mong subukan at matuto anak mo. Pabayaan mong mag-solve ang team mo kahit wala ka sa tabi nila. Yan ang lakas na nakaugat sa tiwala. Si Jesus mismo hindi pinilit ang 12 disciples. Tinuruan niya, binigyan ng authority, at umatras para sila mismo gumalaw. Yan ang tunay na leadership. At eto ang masakit. Walang rumerespeto sa control freak. Iniiwasan lang siya. Hindi siya mukhang malakas, mukha siyang insecure. Pero ang lalaking nagse-set ng order, nagbubuo ng sistema, at nagli-lead ng may tiwala, siya ang gustong sundan ng tao. Kas tunay na power hindi kumakapit. Tunay na power nagste-steady. Kontrolin mo lahat, mawawala lahat. Mag-lead ka gamit ang order, vision at tiwala. At kapag oras na, bumitaw. Kasi ang tunay na kapangyarihan hindi nangpipilit ng obedience. Iniimbitahan nito. Pampitong ugali, nabubuhay ka lang sa survival mode. Karamihan ng lalaki humihinga pa, pero hindi na talaga buhay. Gising, cellphone agad. Reply sa text, pasok trabaho. Uwi, tulog, ulit. Walang apoy, walang mission, walang linaw. Galaw lang, ingay lang. Survival lang. Utak nila naka-autopilot. Habang buhay hinahabol ang dopamine. Laging numbing out. React ng react buong araw tapos magtataka kung bakit walang seryosong kumukuha sa kanila. Yan hindi presence. Yan ay mabagal na pagkamatay. Ang lalaking stuck sa survival mode, nawawala ang talas niya. Lumalabo ang mata, lumulundo ang likod, nabaon ang energy sa isang daang distraction. At habang tumatagal, hindi na sila pinapansin ng tao. Hindi dahil tahimik sila, kundi dahil wala silang anchor sa kahit anong totoo. Hindi ka nilikha para mabuhay ng ganyan. Sabi sa Biblia, huwag kayong makiayon sa sistema ng mundong ito, kundi magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng isip. Hindi one time, kundi palagian.
Bakit? Kasi ang mundo, itutulak ka lang sa survival mode, kung saan laging pagod isip mo, distracted ka para hindi makapag-lead, at adik ka sa pleasure kaya hindi ka na makapaghanap ng purpose. Ang lalaking walang purpose hindi nagre-rest, tumitakas lang. Tinatakpan sarili ng entertainment, porn, at mumurahing aliw para hindi siya ma-expose sa katahimikan na nagsasabi kung ano na siyang hindi nagiging. Pero hindi nangyayari ang transformation sa ingay. Nagsisimula lang yan kapag bumalik ka sa Creator. Sa Kanya na nagbigay ng purpose. Sa Kanya na nagbigay ng dominion. Gusto mong tumigil sa pagiging multo sa sarili mong buhay? Tigilan mo na ang pagsunod sa pattern ng mundo at kumonekta ulit sa source. Hindi sa hustle mabubuo ulit ang presence mo. Mabubuo yan sa alignment, sa disiplina, sa obedience, sa gera laban sa distraction. Kasi ang lalaking nabubuhay sa survival mode, unti-unting nawawala. Pero ang lalaking nagle-lead mula sa spiritual clarity, siya ang sinusundan ng tao. Kahit bago pa siya magsalita. Huwag kang gaya ng karamihan ng lalaki. Lutang, distracted, walang maalala. Narinig mo na yung 7 ugali na sumisira sa presence mo. Ngayon, nasa iyo na. Patayin mo ang mahina. Patibayin mo ang totoo. At tigilan mo na ang pakikipag-deal sa dysfunction. Hindi ka nilikha para lang makasurvive. Nilagay ka dito para mamuno. Kaya tumayo ka. Gumalaw na may disiplina. Mag-lead ka na parang pinadala ka mismo ng Diyos. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.